Maligayang pagbabalik sa Notable Bio, ang channel na magkukwento ng buhay ng ating mga paboritong artista noon. Isa sa naging pinakakontrobersyal na buhay at kamatayan ay ang sa aktres na si Pepsi Paloma. Siya ay isang starlet noon dekada otsenta, at kabilang sa mga soft drinks beauties ng talent manager na si Ray de la Cruz. Subalit ang kanyang buhay ay naging mas makulay hindi dahil sa kanyang mga pelikula, kundi dahil sa pagtatapos ng kanyang hininga. Sinasabing si Pepsi ay marahas na pinagsamantalahan ng tatlong kilalang mga host sa T V, na inareglo naman daw ng isang kilalang dating komedyante at ngayon ay politikong si Tito Sotto. Alamin natin ang mga pangyayari sa nasabing krimen at ang relasyon nito sa kantang Spoliarium ng bandang Eraserheads. Si Pepsi Paloma ay isinilang bilang si Delia Dueñas Smith, noon July seventeen, nineteen sixty-six sa Maynila. Siya ay panganay na anak ng inang si Lydia Dueñas na tubong Borac, Northern Samar, at ng Amerikanong ama na si Kenneth Smith. Si Kenneth ay inabandona ang kanyang pamilya nang maliliit pa ang anak, at dahil dito, ay maagang namulat sa kahirapan ang batang si Delia. Habang nagdadalaga, si Delia ay itsurang mestisa at malaking bulas, na madalas mapansin ng mga tao sa kanilang lugar. Noon nineteen eighty, nakilala ni Delia si Tita Esther sa pamamagitan ng kanyang ina, at siya ay ipinasok nito upang magtrabaho sa isang beer house sa Quiapo. Ito rin ang nagpakilala sa kanya sa talent scout na si Ray de la Cruz, na agad naman nabighani sa angkin ganda ng dalagita. Sa edad na labing-apat, si Delia ay isinabak sa paggawa ng pelikula, na bumida sa Brown Emmanuel noon nineteen eighty-one. Ito ay ang klase ng pelikulang usong-uso sa panahon iyon, na ang mga babae ay nagpapakita ng walang saplot sa big screen. Si Delia ay unang ginamit ang screen name na Scarlett, subalit nang ito ay hindi maging click sa masa, siya ay pinangalanan ni Ray bilang si Pepsi Paloma, na kabilang sa kanyang koleksyon ng mga soft drinks beauties. Noon June nineteen eighty-two, sumabog ang balita tungkol sa akusasyon ni Pepsi, na siya ay pinagsamantalahan ng tatlong mga tanyag na T V host na sila Vic Sotto, Joey De Leon, at Richie D'Horsie. Ang dalaga ay labinlimang taon gulang ng panahon ito, at kasama ang isa pang starlet na si Guada Guarin. Di umano, pinunit ang kanilang mga damit at pilit pinaghahalikan at nilitratuhan. Kalaunan, sila ay dinala sa paboritong tambayan ng tatlo sa Sulo Hotel sa Quezon City, sa nirentahan kwarto sa Room two ten. Ang hotel ay madalas puntahan ng mga host, dahil sa sabi-sabing murang kape at masarap na lumpiang ubod na binibenta rito. Sa kwento ni Pepsi, sila ay pinainom ng alak at gamot, na nagresulta upang siya ay mawala ng malay at abusuhin ng tatlo. Ang eskandalo ay pinagpiestahan sa dyaryo at telebisyon, at ang dalawang aktres ay nagsampa ng kaso sa pamamagitan ng dating defense minister na si Juan Ponce Enrile. Ang kaso ay naging isang napakalaking big deal, sapagkat kung mapapatunayan ang akusasyon, ang tatlong suspect ay mahaharap sa parusang bitay, katulad ng nangyari sa mga akusado sa kaso ng aktres na si Maggie de la Riva noon.
Ang posibleng implikasyon na ito ay malaking dagok sa pamilya Sotto, na naglabas ng kanilang public statement kasama si Joey De Leon, at itinanggi ang nasabing paratang noon September twenty-nine, nineteen eighty-two sa Home Magazine. Ayon kay Tito, ang dalawang babae ang lumapit sa mga T V host at walang puwersahan na naganap. Gusto raw magpa-picture ng mga starlet kasama si Vic at Joey, habang ang mga lalaki ay hinahalikan sila. Mayroon umanong litratong magpapatunay ng pangyayari, na naganap matapos ang taping ng programang School Bukol. Mabilis na ipinagtanggol ng nakatatandang Sotto ang kapatid na si Vic, kahit siya ay wala sa lugar kung saan naganap ang sinasabing krimen. Ginamit rin niyang dahilan na ang kapatid ay masyadong payat at mahina para mamwersa ng babae. Samantala, dinaan naman ni Joey ang kontrobersya sa kanyang normal na paraan, at ginawang biro ang nasabing akusasyon. Hinamon rin niya si Pepsi na lumantad sa publiko at sabihin ang mga totoong pangyayari, at dapat na rin tigilan ng mga press ang pagsusulat ng mga pekeng balita tungkol dito. Si Richie D'Horsie naman ay nanahimik sa kahabaan ng eskandalo, at hindi masyadong nagsalita patungkol dito. Ang kaso ay isinampa ng ito ay mapasakamay ni Attorney Rene Cayetano, ang abogadong hahawak sana nito sa korte. May pagkakataon rin daw na si Pepsi ay biglang nawala habang inihahanda ang kaso, at siya ay natagpuan mula sa pagkakabihag ni Bienvenido Mendoza, na mas kilala bilang Ben Ulo. Sinasabing si Ben Ulo ay kilalang nakakasama ng pamilya Sotto, at sa kabila ng kanyang pag-amin sa pangingidnap kay Pepsi, ay walang kasong isinampa sa lalaki. Ang kaso ay tuluyan naglaho at sinasabing inareglo daw ni Tito Sotto na nagtungo sa pamilya ni Pepsi. Ang kwento sa mga balita, ay pilit raw pinapirma si Pepsi ng Affidavit of Desistance, na magpapawalang bisa ng kanyang naunang akusasyon. Idinagdag rin sa chismis na si Tito raw ay naglagay ng baril sa lamesa habang kaharap si Pepsi, na may intensyon na takutin ang dalagita. Subalit paanong magiging legal ang nasabing affidavit, kung nang panahon ito ay labinlimang taon gulang lamang ang aktres, na malinaw na menor de edad at pumirma ng walang kaharap na abogado. Ang naging kapalit raw ng pag-uurong ng demanda ay ang paghingi ng paumanhin ng mga T V host sa harap ng publiko, na di umano ay naganap sa gitna ng programang Eat Bulaga. Wala nang mahanap na detalye o video tungkol sa nasabing public apology, kundi sa isang article sa People's Journal. Ayon sa article, ang sinabi sa formal na public apology ay, "We hope that you will not allow the error we have committed against you, to stand as a stumbling block to that future which we all look forward to. We therefore ask you to find it in your heart, to pardon us for the wrong which we have done against you." Sinasabing ang tatlo ay nakaluhod pa raw sa harap ng kamera, subalit sa mga hindi nakasaksi ng mismong apology, ay wala nang makuhang katibayan ukol dito, kundi ang mga sinasabi ng mga nakapanood. Hindi pa rin doon nagtapos ang isyu, sapagkat makalipas lang ang ilang linggo, ibinulgar ni Pepsi ang di umano'y pamimilit sa kanya na pumirma sa affidavit, at siya ay napilitan lamang na gawin ito dahil sa takot para sa kanyang buhay. Matapos nito, ang eskandalo ay unti-unting nanlamig, kasabay ng pansamantalang pamamahinga ni Pepsi sa paggawa ng mga pelikula.
Hindi na rin muling nabuhay ang kaso laban sa tatlong T V host dahil na rin sa pinirmahan affidavit ni Pepsi. Noon nineteen eighty-four, si Pepsi ay muling nagbalik sa pag-arte, at lumabas sa mga pelikulang Naked Island, Virgin People, Matukso Kaya ang Anghel, at Snake Sisters. Ang kanyang karisma sa big screen ay muling nagbalik, at ang dalaga ay nagkaroon ng maraming alok na mga proyekto sa industriya. Siya rin ay sinasabing sumasideline ng pagsasayaw sa mga bar, kung saan ang aktres ay kumikita ng extra. Ang kanyang huling naging pelikula ay ang Room sixty-nine noon nineteen eighty-five, at matapos nito ay panibagong malaking balita ang gumimbal sa publiko, nang si Pepsi ay pumanaw noon May thirty-one ng nasabing taon. Natagpuan ang kanyang walang buhay na katawan na nakabitin sa loob ng closet, at sinasabing kinuha ng aktres ang sarili niyang buhay. Mayroon din nakitang diary ni Pepsi, na di umano ay nagkakaproblema ang dalaga sa pera at relasyon. Agad isinarado ng investigador ang investigasyon, na hindi man lang daw pina-eksamin ang kwarto kung may ibang fingerprint sa loob, at hindi rin nalaman kung ang nakasulat sa diary ay sulat kamay nga ba ni Pepsi. Subalit ang sinasabing dahilan sa pagkakapos sa pera ay itinanggi ng manager ni Pepsi na si Bobeth Corcuera, na ayon dito, ang dalaga ay may mga pelikulang nakatakdang gawin, at ito ay malaki ang kinikita sa pagsasayaw sa mga bar. Sinasabi rin na kahit si Pepsi ay menor de edad, siya ay may batang inampon at desididong ito ay palakihin at alagaan ng maayos. Kung si Pepsi ay kumikita ng maayos sa panahon nito at nag-aalaga ng kanyang ampon, ang dalaga ay walang dahilan na kunin ang sariling buhay. Marami pang iba't ibang balita ang lumabas, na di umano ay iniwan daw ni Pepsi ang kanyang manager para sumama sa boyfriend noon na si Roy Rustan. Ang aktres rin daw ay nagbuntis at nagpa-abort, at nahumaling sa paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot. Lumabas ang mga teoryang si Pepsi ay tinapos ang buhay, upang di umano ay tuluyan patahimikin dahil sa iskandalong nangyari tatlong taon na ang nakakaraan. Subalit ito ay hindi na rin napatunayan, at tuluyan ang inilibing ang lahat ng kasong may kinalaman sa babae, nakasabay ng kanyang pagpanaw. Ang kanyang naging huling himlayan ay sa Olongapo Memorial Park sa Olongapo, Zambales, at ang misteryo sa buhay ni Pepsi Paloma ay nanatili hanggang sa kasalukuyan. Noon nineteen eighty-eight, si Tito Sotto ay nahalal bilang Vice Mayor sa Quezon City, at naging senador naman ng taon nineteen ninety-two. Dahil sa pagkakapasok sa politika, si Tito ay na-involve sa kontrobersya sa awit ng Eraserheads na Alapaap, nang kanyang pahintuin ang pagpapatugtog ng naturang kanta. Ito raw ay dahil sa implikasyon ng lyrics nito na tungkol sa ipinagbabawal na gamot, na hindi nakakatulong sa programa ng pamahalaan sa pagsugpo ng iligal na gamot sa bansa. Nagkaroon ng banggaan ang grupong Eraserheads at si Tito Sotto, na naging laman rin ng maraming balita sa panahon iyon. Noon nineteen ninety-seven, naglabas ng panibagong album na Sticker Happy ang banda, at kasama rito ang eskandaloso at misteryosong kantang Spoliarium.
Ang awit ay naging labis na kontrobersyal, sapagkat di umano, ang lyrics nito ay patungkol sa nangyaring krimen noon kay Pepsi Paloma. Sa opinyon ng marami, ang kantang Spoliarium ay patutsada sa mga Sotto, na parang pagganti na rin sa pakikialam nito sa kantang Alapaap noon. Ayon sa nakasulat sa lyrics, dumilim ang paligid may tumawag sa pangalan ko, ito ay dahil gabi nang maganap ang krimen kay Pepsi. Labing isang palapag, dahil sa Sulo Hotel nangyari ang krimen na paboritong tambayan ng tatlong mga host. Sabay abot ng baso may naghihintay, nagiinuman sila o maaring ito ay tumutukoy sa di umano'y pagpapainom ng gamot sa mga starlets. Pwede bang itigil muna ang pag-ikot ng mundo, na ang ibig sabihin ay lasing na at malapit nang mawalan ng malay? Di ko na nasasakyan ang lahat ng bagay ay gumuguhit na lang sa aking lalamunan, sa part na ito ay nagaganap na ang krimen. Ewan mo at ewan natin sinong may pakana, dahil walang umamin sa mga inakusahan. Umiyak ang umaga, anong sinulat ni Enteng at Joey dyan sa gintong salamin, dito ay natapos na ang krimen at wala nang nagawa ang biktima sa patuloy na pambabaligtad ng mga may sala. Sa pintong salamin, di ko na mabasa pagkat meron nagbura, ito ay tungkol sa pag-aareglo ni Tito Sotto at pilit na pagpapaurong ng kaso laban kila Vic Sotto, Joey De Leon at Richie D'Horsie. Noon nineteen ninety-one, si Ely Buendia na vocalist ng Eraserheads ay ininterview ng manunulat na si Jessica Sapra, at tinanong kung ang Spoliarium nga ba ay tungkol sa istorya ng buhay at kamatayan ni Pepsi Paloma. Ang vocalist ay misteryoso lamang na sinabing ang sikreto ng awit ay kanyang dadalhin hanggang sa hukay. Noon nineteen ninety-nine, si Ray de la Cruz na dating manager ni Pepsi at kasakasama sa pagsasampa ng kaso laban sa mga sikat na T V host, ay natagpuan walang buhay sa loob ng kanyang optical clinic na kanya rin tirahan. Sinasabing si Ray ay pinaslang ng Communist Party renegade na si Felimon Lagman, at walang masyadong impormasyon na mahahanap tungkol sa mga nangyari kay Ray. Ayon sa mga taong malawak ang imahinasyon, si Ray ay pinatahimik rin upang tuluyan maisara ang chapter sa buhay ni Pepsi, at maging si Felimon ay hindi na rin muling nakitang may buhay. Noon twenty eighteen, muling nabuhay ang isyu sa kontrobersya ng akusasyon ni Pepsi Paloma, nang sumulat si Senator Tito Sotto sa Inquirer dot net, na burahin ang mga artikulo na nag-uugnay sa kanyang pangalan sa akusasyon at kamatayan ng dating sexy starlet na si Pepsi. Ang artikulo ay isinulat ng kolumnistang si Rodel Rhodes na nakabase sa Amerika, at nagbigay ng kopya ng liham ng senador sa pahayagang Inquirer. Ang request na ito ay naganap ilang araw lamang matapos mahalal si Tito Sotto bilang Senate President, na muling itinanggi ang mga paratang ng pagtatakip sa krimen na ganap noon nineteen eighty-two. Ayon pa sa kanya, ang mga artikulong lumabas ay hindi verified at walang katotohanan, na labis na nakakaapekto sa kanyang malinis na pangalan sa loob ng mahabang panahon. Sa interview ni Tina Munson Palma sa A N C kay Tito Sotto, sinabi ng dating komedyante na ang mga binibintang ni Pepsi noon ay fake news, at isang maling pagpapakalat ng impormasyon. Di umano ay gimmick lamang ni Ray de la Cruz ang mga akusasyon, upang ang sumisikat na starlet ay mas lalong mapag-usapan ng publiko. Muli rin niyang itinanggi ang kanyang naging involvement sa krimen, na nakakasira sa kanyang pangalan bilang senador sa ating bansa. Ang eskandalo ay hindi pa rin huminto matapos ang tatlumpu't Walong taon mula sa pagpanaw ni Pepsi Paloma, na muling napag-usapan ng si Tito, Vic at Joey ay mag-retire sa pagiging host ng pinakamahabang lunch show na Eat Bulaga. Ang pagre-resign ay naganap noon May thirty-one, twenty twenty-three, eksaktong ikatatlumpu't walong taon death anniversary ng dating sexy actress na si Pepsi. Napakaraming balitang lumabas ukol dito, kung ang nasabing paglisan sa show ay coincidence o sinadya na itapat sa araw ng pagpanaw ni Pepsi. Ito ay dumagdag lamang sa patong-patong na hiwaga at misteryo na nakapalibot sa buhay at pagpanaw ng nasabing aktres, na maaaring hindi na masagot kailan paman. Ang mga isyo sa mga iskandalong kinasangkutan ni Pepsi Paloma, Vic Sotto, Joey De Leon, Richie D'Horsie, at Senator Tito Sotto ay maaring habang buhay ng mabaon ang sikreto, at manatili na lamang misteryo sa mata ng publiko. Maging ang involvement ni Ben Ulo, pagkamatay ni Ray De La Cruz, at ang kanta ng Eraserheads na Spoliarium ay dumagdag na lamang sa hiwagang ito, na magiging palaisipan sa mahabang panahon para sa marami. Ito ay isang klase ng misteryong walang kasagutan, na atin hilingin na lamang na sana ay tahimik na si Pepsi Paloma saan man siya naroroon ngayon. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang kwento ng buhay at pagpanaw ni Pepsi Paloma, at may komento o gusto kayo idagdag, ikomento lang po sa ibaba ng video. Huwag din po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel.